Hunyo ten, alas sais ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing mayor, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Mayor, ah, nandyan na po yung mga ayudang pataba. Naka-stock po ngayon sa Guimba Sports Complex. Kailan po ito ah, ipamimigay?
Ah, oo, una sa lahat, good morning, Ka Diego. Good morning, mga kababayan ko. Ah, tungkol dito sa mga pataba na naka-stock ngayon sa Guimba Sports Complex na ang pagkakaalam ko, Diego, ito eh, seven thousand eight hundred. More or less, seven thousand eight hundred.
More or less.
Diyan i-deliver sa Guimba Sports Complex.
Mm.
Yan, Ka Diego, kung natatandaan mo, yan yung pansamantalang nahiram natin sa D P W H na hindi pa talaga ibinibigay sa atin pamahalaan.
Ah, po.
Wala pa, partial acceptance pa lang.
Yung sa Guimba Sports Complex.
Oo, kasi may phase two pa yan eh.
Opo, opo.
Kaya lang nahiram natin dahil kailangan natin ng paglalagakan ng mga pataba.
Mm.
Kaya nahiram natin. Ay, itong mga pataba na to, Ka Diego, na dumating, ay sa katotohanan lang, ngayong araw na to, umpisa nang ipamigay sa mga recipients na magsasaka.
Mm. Mm. Mm.
Yung iba, individual na pupunta. Yung iba naman, per barangay. Ang tawag nila dito ay hakot.
Hakot.
Hakot, hakotin ng barangay at sa barangay na ipamumudmod. May mga listahan naman eh, Ka Diego, para ibigay sa mga recipients na magsasaka dito sa ating bayan.
Mm. Mm.
Oo.
Oo.
Pero ah, Ka Diego, ha, ah, tanda mo, nung May, May, May thirty-one, two, at three yata, or first week of June, nakapagpamigay na rin tayo ng pataba.
Oo. Oo.
Yung first batch na dumating, naibigay na.
Opo, opo.
Uh, may marami din yun, mahigit tatlong libo yata mahigit yun na pataba na naipamudmud na.
Opo. Oo, opo, opo.
Ito na yung ano, second batch na pamimigay natin para mabigyan lahat ang mga magsasaka na recipient. Yung bang R S B S A, member ng R S B S A, na mabigyan ng pataba.
Mm. Opo, opo.
Sakto naman, Ka Diego.
Opo.
Talagang uh, ito na yung panahon ng paglalagay ng pataba. Yung pagsasabog ng pataba sa bagong punla.
Opo. Pagsasabog po ng pataba. Opo.
Di ba, nagpupulaan niya yun. Magpapasabog siya ng pataba para gumanda yung tubo ng mga palay natin.
Ah, Mayor, ang ang ilang ah, katanungan po ng mga magsasaka dahil ah, sinasabi na ang mabibigyan lamang daw sa ngayon ng pataba ay ito pong mga nabigyan ng ayudang hybrid. Pero yung pong ah, nakatanggap ng ayudang inbred Eh, wa- hindi raw matatambalan ng ah, pataba.
Nabalitaan ko nga, Diego. Ang alam ko talaga, ang alam ko, dapat lang bigyan lahat.
Opo.
Kasi nagbigay ka ng uh, seeds, tinanim mo, wala kang pataba, paano mabubuhay ito?
Opo.
Kaya dapat lang nabigyan.
Oh.
Ngayon kung yung nabalita nga yan at uh, nalaman ko na ganyan ang sitwasyon, uh, kakausapin ko sila.
Opo. Opo.
Pupunta ako, pupunta ako sa region at uh, pakiusapan sila na dapat lahat, lahat ng recipient na magsasaka dapat bigyan ng pataba.
Opo. Lahat. Opo.
Dahil yan naman talaga nakaprograma yan eh.
Opo.
Nakaprograma yan sa ating D A. Uh, di ba?
Opo, opo.
Programa na yan ng Department of Agriculture na lahat ng recipient uh, bibigyan mga ng ayudang pataba.
Oh. Oh. Oh.
Lahat ng uh, magsasaka na kung saan taon-taon naman yan, twice a year, nagbibigay tayo, ba't hindi dapat bigyan?
Opo.
Dapat bigyan natin ka, Diego. Huwag ka mag-alala ka, Diego.
Oh.
Itong linggo na to.
Opo, so
Hindi matapos itong linggo na to.
ma makukuha natin sagot ng D A region.
Makakuha natin ang sagot ng D A. Pupunta at pupunta tayo. Tatawagan natin yung D A para uh, bigyan ng kalutasan itong problemang ito.
Ayun. Ayan. Mensahe po ninyo sa ating mga
Pero alam mo ka, Diego, alam ko talaga, ah, bibigyan.
bibigyan.
Oo.
Ah, bibigyan.
Ang alam ko talaga, bibigyan. Oo.
Oh, di maganda naman po.
Malaman natin.
Maganda naman po, no?
Malalaman natin. Malalaman natin.
Opo.
Oo.
Opo.
Uh, ah, uh, mga kababayan ko, mga magsasaka dito sa ating bayan, uh, andito po uli ang inyong lingkod, Mayor Doklito Galapon.
O sige po, mensahe po ninyo sa ating mga magsasaka.
Una nga pala, Diego, salamat.
Mm.
Ano, salamat sa mga mamamayan ng bayan ng Guimba sa uh, tiwala at pagmamahal. Ayun nga, ngayon, siyempre, umpisa na naman yung talagang another term natin at gagawin natin lahat ang pamamaraan para makatulong tayo.
Mm.
Sa mga magsasaka, andito na po yung pataba na kailangan natin sa ating bukid. Antayin niyo po, itong araw na to, o umpisa na po muli ang second batch ng pagbibigay ng pataba sa bawat magsasaka sa ating bayan. Lagi niyo pong tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.